Umuugong ang mga bali-balitang romansa sa pagitan ni Bea Alonzo at negosyanteng Vincent Co matapos lumabas ang isang larawan na nagpapakita ng isang misteryosong babae na pinaniniwalaang si Bea na naglalakad ng magkahawak kamay kasama si Co sa isang dalampasigan sa Andalusia, Spain. Agad na inugnay ng mga tagahanga ang mga ebidensya matapos nilang mapansin na nag-post din si Bea ng mga larawan mula sa parehong lugar. Suot ang eksaktong kasuotan ng babaeng nasa post ni Co. Dahil dito, lalong naging masigasig ang mga tagahanga sa pagtuklas ng katotohanan sa likod ng mga chismis. Sino si Vincent Co? Si Vincent Co, A Y presidente ng Puregold Price Club, ay nagmula sa isang kilalang pamilya ng negosyante at may hawak na matataas na posisyon sa iba't ibang kumpanya kabilang ang The Keepers Holdings, ang pinakamalaking importer ng alak sa Pilipinas. Bukod sa kanyang papel bilang isang negosyante, kilala rin si Co bilang isang tahimik ngunit makapangyarihang personalidad sa larangan ng negosyo. Marami ang naniniwala na siya ay isang taong hindi lamang madiskarte, kundi may malalim ding pagpapahalaga sa pribadong buhay. Bagamat hindi pa kinukumpirma ni Bea at Vincent ang kanilang relasyon, may mga ulat na nagsasabing tahimik na nililigawan ni Co ang aktres na nagpapakita ng kanyang diskarte sa panliligaw ng hindi masyadong lantad sa publiko. Lalong lumakas ang espekulasyon nang i-like ni Bea ang post ni Co sa Instagram, isang simpleng aksyon na nagbigay daan sa mas matinding haka-haka mula sa mga fan. Marami ang nagbigay ng kanilang opinyon, may ilan na tuwang-tuwa para kay Bea, habang ang iba naman ay patuloy na naghihintay ng opisyal na kumpirmasyon mula sa dalawa. Sa ngayon, nananatiling tahimik ang magkabilang panig at wala pang formal na pahayag mula sa kanila. Kung ito man ay simula ng bagong kabanata sa buhay pag-ibig ni Bea o isa lamang pangkaraniwang chismis sa internet, tiyak na tututukan ito ng mga fans. Isa lang ang tiyak. Patuloy na nagmamahal at sumusuporta ang publiko sa Kapuso actress sa kahit anong landas na kanyang tahakin. Kung tunay ngang may namumuong relasyon sa pagitan ni Bea Alonzo at Vincent Co, maaaring mainam na panatilihin nila itong pribado habang mas nakikilala pa nila ang isa't isa. Batay sa mga nakaraang karanasan ni Bea sa pagiging nasa mata ng publiko, mas maganda kung mabibigyan sila ng pagkakataong buuin ang kanilang koneksyon ng malayo sa panghuhusga ng iba. Sa kabilang banda, kung seryoso sila sa isa't isa, maaaring dumating ang panahon na piliin nilang ipahayag ito sa publiko, pero sa kanilang sariling paraan. Bagamat magkaiba ang kanilang mundo, maaaring magtagpo ang kanilang mga kalakasan at makabuo ng isang matibay na relasyon. Si Bea bilang isang beteranang aktres at si Vincent bilang isang matagumpay na negosyante. Ang kanilang magkaibang larangan ay maaaring maging daan upang mapalakas nila ang isa't isa. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa bago kong content. Suportahan natin ang channel na ito. Malaking tulong ang bawat subscribe mo. Kita-kits sa next video.